May nakita kami doon, coach. Shooter nasa court.
Nakaluhod pa kung tumira.
Nakaluhod.
Ay, na.
Grabe, nakaluhod guys, oh. Makikipag-shooting nakaluhod. Ganyan din sinasabi ng mga shooter eh. Pakagat, no? Pakagat yan, Uncle Joe, pakagat. Oh! Kita mo yung coach? 10 straight.
Nagulat nga ang lahat dahil sa kakaibang shooting routine na ginagawa niya.
Pero, grabe nakaluhod guys, oh. Makikipag-shooting nakaluhod.
Isang hapon habang nag-iensayo kami sa court ay merong kakaibang player na dumating.
Coach, 10 straight.
It's, panoorin niyo to.
Shooting nga yan, Uncle.
Anong ginagawa niya dito? Anong ginagawa niya dito? Dumayo lang.
Malamang yan, dumaya na, Uncle.
Naghahanap, baka may na. Yayain kaya natin ng ano, shoot.
Iyayin natin. Pwede yan, ano? Palagan natin yan.
Tingnan nyo muna kung paano mag-shooting.
Teka.
Uy.
Parang iba to ah.
May kasama siya, manager niya tayo yun. Boss, halika rito! Boss, ay, bata niyo yun, boss?
Oo, pamangkin ko yan, boss.
Ha? Ano, lalabanan sana namin ng ano eh.
Ah, shooting, boss.
Oh, shooting.
Oh, pwede naman.
Ano bang ano nyo?
Kasi yan talaga yung ano niya, eh, hilig niya, eh.
Ah, ano bang ano nyo?
Shooting.
Lima, lima, limang tira o isa-isa lang?
Lima sana sa isang corner.
Ah, lima.
Oo.
Bawat corner, limang tira.
Limang tira, oh.
Ah, bali, ano yan?
Bali, 25 siya.
Ah, 25 shot. Kung sino una maka 25 siya mananalo.
Yes, sir.
Okay. Palag. Dami, 100 pa yan. 100.
Ito, try natin.
Saan mo nakita yon? Nakita ko sa Valenzuela.
Ayun, oh. Sayang ang kamay.
Ikaw nga, Christian!
Pero, grabe nakaluhod guys, oh. Makikipag-shooting nakaluhod. Ganyan din sinasabi ng mga shooter eh. Pakagat, no? Pakagat yan, Uncle Joe, pakagat. Pwede mo lumaban.
What?
Harang ah. Lalabanan ko yun basta hindi labas ngipin.
Pwede, pwede.
Diba sabi ko sa inyo, malalalo ako dyan basta hindi labas ngipin.
Ilang ako eh.
Ayaw lumaban ni Ashley? Coach! Pare! Pare, walang gustong lumaban dun. May papakilala kami sa'yo. Sobrang shooter.
May nakita kami doon, coach. Shooter nasa court.
Nakaluhod pa kung tumira.
Nakaluhod.
Ay na. Tara! May papalaban kami sa'yo.
Shooting yan.
Sige.
Mga lokohan yan, Uncle Joe, ha?
Wala!
Seryoso, coach. Magugulat ka.
Hindi, mag-shooting kasi talaga.
Magugulat.
Ano ba si Josh?
Oo, nandun.
Tara, coach. Tara. Sakto, magsushooting ka, coach. Kailangan namin ng ano, back up.
Tara na!
Tara.
Trip nyo, ha?
Hindi, seryoso to, coach.
Oo nga! Seryoso.
Seryoso.
Mauna kami ha?
Handa mo na yung kamay mo, coach. Mapapalaban ka dito.
So?
Nagulat kami, coach eh. Tama, napasundo kami, napatawag kami ng backup. Ayun, coach, oh, yung nakakulay puti. Ayun, oh. Tama, nag-iisang kamay sa 3 points, coach, oh. <laughs>
Ang delikado yan ah. Alam ko yung mga ganyan, nagva-viral na video, yung talagang di naglalaro pero shooting lang.
Naghahanap ka talaga. Kaya,
Tinry namin yung best namin, coach, eh. Kaso...
Gugi ang shooter!
<laughs> Hey, tama, coach. Kaya tinawag ka namin, coach. Kasi may ganyan sa court. Si Ashley, ako, tsaka si Uncle Joe, hindi kaya.
Putik, di sumasablay, gagi.
kaya dito makikita yung ano, one foot.
Ah! <laughs> Ah! Kita mo yun, coach? Stand straight.
Siya kay Joy, nakaluhod.
Yan, coach. Nakaluhod. Retro, nakaluhod. Mira. Sa takot namin, sinundo ka namin. Kaya mo bang panin?
Hindi ka sumasablay sa mga.
Oh.
Pag isa po dito, kunya nakatatlo po dito, coach. Ano po, tuwing pang-apat mo sumablay, ako naman po. Parang continue lang po tayo hanggang sa makabuo ng palit.
Ah!
Oh.
Sige nga, may isa nga. Ang layo bigla. Sorry lang.
Nananahimik ka, sinundo namin.
Relax lang dapat. Ay. Ito na lang muna. Since nandito ka na. Ano yun, dumadayo ka talaga ng shooting?
Po.
Ano yung pinakamalaki mong pustahan sa shooting?
40,000.
40,000.
Sa shooting lang po.
Shooting lang, walang laro yun ha. Meron akong tatlong score na ipapalaban sa'yo. Kada matatalo mo sila, meron ka 1,000. Kung sino matatalo mo sa kanila. Kaya natalo mo ito, may 1,000 dito, natalo mo to. Pag natalo mo silang tatlo, may 3,000 ka. Pang-apat, ako makakalaban mo. Pag tinalo mo ako, meron ka 3,000. So pag tinalo mo man yung lahat, meron ka 6,000.
Yun!
Yun! Sinong gusto mong tatlong scholar na lumaban muna sa'yo?
Grabe ka doon. Kahit sino po sa nila mauna.
Kahit sino daw!
Unahan mo na siya.